Sa araw na to ay papasukin natin ang kuweba. Ayan si Teddy. Oh. <laughs> Nandito tayo ngayon sa Bagungon. Ito po yung likod ng Bagungon kung saan meron tayong makikita na kuweba dito sa likod ng Bagungon. Kasi dati-rati dito sa buong Sierra Isla, hindi ko talaga alam na meron talagang mga kuweba na nakatago. Pero ewan ko lang kung pwede mapasok. Pero sabi dito, kwento-kwento daw, hindi daw siya pwede mapasok. Kaya yung mga taga rito, mga taga Bagungon, sabi nila yung makakapasok lang daw dito yung mga ano, yung sinasabi nila na may kaalaman sa pagsasalita ng Latin or hindi natin alam.
Dahil yun daw ang sabi ng mga matatanda na nakapunta na raw dito.
Kasi minsan daw uh, nakakatakot ito. Baka hindi pwede yung mga katulad lang natin na makapasok dyan sa kuweba na yan. So for today's video ay pupuntahan natin, titingnan lang natin kung hindi man tayo makapasok, <laughs> tingnan lang natin guys para makita nyo kung alin yung kuweba dito. Dito po yan sa likod ng Bagungon. Let's go! Right guys, tara. Dito tayo. <laughs>
At this moment ay nagtungo na kami papuntang kuweba na kung saan tinatawag nila ito ditong lungib. Kaya naman nung makita ko ito ay nagulat ako dahil sa aking nakita, nahugis kuweba nga pero wala naman siyang butas. Nakakamangha ang mga ganitong itsura.
Ha?
Hindi natin alam kung anong istorya ang mga nababalot dito.
Ayan guys. Ayan guys, kung makikita nyo, ito po yung sinasabi na kuweba. Dito raw pwedeng pasukan, pero sa tingin ko naman, kung makikita nyo, hindi siya mapapasukan guys.
Di rin makakasulod.
Kung sa, sa totoo lang wala siyang, wala siyang butas. Pero, pero ito po yung sinasabi nila na kuweba daw, uh, pasukan ng mga hindi natin alam kung anong sinasabi nila. Pero irespeto natin yun dahil lahat naman ng mga nandito sa lugar na to kung saan, sa bukid, sa dagat, may mga nakatira talaga na hindi natin nakikita. Kaya kung masabi nyo, may butas dyan, uh, irespeto natin kung ano yung nandyan, kung sino yung mga nakatira dito. So, irespeto po natin yon dahil kahit walang butas tayo nakikita, sigurado tayo na may, may pintuan po yan para sa mga nilalang na hindi natin nakikita. So, ayan guys, eto na po yung pruweba na ito po yung kuweba na ating gustong makita. So, Yan. Ayan si Teddy, oh. Ayan. Pero talagang wala siyang makikita na butas. Ano, may nakikita ka ba na butas, Teddy?
At this moment ay nilapitan ito ni Teddy para makita sa camera kung may butas nga ba ito o wala.
Pero talagang wala.
Pero talagang wala kayong makikitang butas papasok sa loob ng kuweba na ito.
Butas, ano, may nakikita ka ba na butas, Teddy? Wala. Wala, wala.
Kumbaga, ito raw ay pasukan ng mga nilalang na hindi natin nakikita.
Pero wala po siyang butas, guys. Pero sa, sa tingin ko, may, may butas siya. Yung mga nakakakita lang, yung mga, mga abilidad na makita yung butas na yan. Kaya tingnan nyo yung view, guys. Let's go!
Ang buong akala ko ay mapupuntahan namin ang sinasabi nilang kuweba dito sa likod ng Bagungon dito sa Sierra Isla na sinasabing kuweba ito na pwedeng pasukan, pero nang pinuntahan namin ito ay talagang wala kaming nakita. Bago pa man kami makapunta dyan ay dumaan muna kami sa mga taong naliligo rito sa lugar na ito. At sinabi nga nila dito na mayroon ngang kuweba dyan pero hindi kayo makakapasok dahil wala nga itong butas. Pero nagpumilit ako at pinuntahan namin ito para makita talaga kung may butas o wala ang lugar na ito. Ayon na rin sa kanilang kwento ay ang makakapasok lang daw dyan ay ang marunong magsalita ng orasyon o salita ng Latin na hindi natin alam. At ayon na rin sa aking karagdagang impormasyon dahil sa pagtatanong, ito raw ang sinasabi nilang pintuan o portal papuntang Biringan City. Kung makikita nyo dito, ang harapan nito papunta dito sa harap, yan po ang papuntang Biringan. At dahil kahit i-search nyo ito sa Google Map ay makikita nyo ang likod ng Bagungon at ito, talagang namangha ako sa kwento dahil kung iisipin ang kuweba na ito ay harapan papuntang Pagsanghan kung saan nandun ang magkalapit na lugar na tinatawag nilang Biringan. Ang harap ng kuweba ay papuntang Pagsanghan na kung saan magkalapit lang ito ng Biringan. Hindi ito makikita sa mapa pero nandun yon sapagkat tinawag nga itong Lost City ang Biringan. Ano man ang nababalot sa kwento ng lugar na ito ay atin na lang itong hayaan at irespeto.
Guys, uh, dito na kami. Uh, uwi na kami. Maraming salamat sa ano dito sa lugar na to, yung ano, may uwak ko. <laughs> Yung lulupad na. Ito na, nagsab, nag, nagsabutay na dahera. Yung may dadi din naglilinupad-lupad.
Abita pa may may dadidi.
<laughs> Ayan, uh, ulitin natin ano, um, maraming salamat sa lugar ng uh, Bagungon, sa likod ng Bagungon na kung saan pinayagan kaming mag-video kahit saglit lang na video. Maraming salamat. Sana um, marami pang mga view yung makita natin dito sa buong Sierra. Tara guys.
Tara guys, dito na. Yan na, yan na, mahatid na. Ang uh, bagungon dito sa likod. Ito po yung bagungon. Ito. Tapos sa likod nito, ito po yung likod. Eh, actually hindi pa siya likod kasi parang side lang nito ng bagungon. At ito, sa lugar na to, tingnan niyo yung ganda ng view dito. Ayan, dyan po sila naliligo yung ibang tao na nandito ngayon. Naliligo daw sila. At doon po sa kabila na do, ayan, yan, yan. Yan yung ano na yan, yung yan, yung puno na yan. Ay, hindi, yung ano na yan, nandyan yung ano, yung kuweba daw, doon, yan yung kuweba na yun. So, nandito kami. Ayan yung kasama namin. Ayan yung kasama natin. Alis na kami. Et, ano, sakay na. <laughs> Yo! Tara, let's go! Bye-bye! Thanks po sa ating, uh, sana yung mga bago, <laughs> sana, <laughs> paano, paano? <laughs> Go, go, go! <laughs> Sige, watch me! Ayan, kayang-kaya niya yan, <laughs> guys. Paano, paano? Kaya mo yan. Sige, ready? One, two, three, go! <laughs> Kaya, kaya. Kaya mo yan. Ah. <laughs>
At ayun na nga guys, at this moment, uh, dito na kami nagtatapos. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at umabot kayo hanggang dito.
Ano yung bagungon?
At sana uh, abangan nyo pa yung aming susunod na mga video na aming i-upload. Sana huwag niyong kalimutang mag-subscribe. At paggising sa umaga, huwag kalimutang magdasal sa Panginoong Diyos. At syempre, always be thankful.